Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, tayo po ay nagpapapitas ngayon ng ating tanim na Taiwan na tinatawag pong uh, Super Hot F one ng East West mga ka-agri. Ayan, napak- makikita nyo po ano, uh, ang trabaho po natin ngayon ay nagpapapitas. At itong pagpipitas po natin ay kinuha na po natin pakyawan para madali po nilang matapos mga ka-agri. Ito po yung tanim natin pong Taiwan, ano? Medyo mataas na po siya at hanggang bewang na po. Tingnan po yung kapal ng bunga ng mga ka-agri. Nakapitas na rin po kasi sila ngayon kaya wala na po tayo makikita mga uh, hinog. Ayan. Ayan mga ka-agri, ano, ito yung ating tanim na Taiwan. Nakikita niyo po na talaga pong hitik na hitik po sa bunga mga ka-agri. Ayan. Uh, binigyan po tayo ng magandang blessing ng Panginoon ngayon, ano, at medyo maganda po ang presyo ng Taiwan at hindi po bumababa. Hmm. Sa ngayon po nagtatalbos na po siya, no. Uh, ngayon pong panahon na to ay tag-ulan, kaya medyo po uh, kailangan po tayo mag-spray palagi po ng fungicide para mapanatili po natin bunga na wala po siyang patse, yung tinatawag pong soprat. Kasi ito po yung isang sakit ng Taiwan na maaaring makaapekto dun sa bunga niya. Kaya uh, gumagamit na po tayo ng mga malalakas na fungicide. At pagka katulad po nito umuulan, mamayang hapon po ano, i-spray na naman po tayo ng fungicide para po uh, maiwasan po natin yung pagsosoprat sa uh, tanim po nating sili. Kasi yan po ang isa pong kalaban natin na magtatanim ng mga uh, sili, yung soprat po, no. Sa ngayon naman po, uh, wala pa naman po tayo nakikita na maraming nagsosoprat. Pero sa totoo po talaga, meron pa po, meron na po talaga kahit na paisa-isa po, ayun, no. Yan po yung tinatawag na uh, soprat. Ayan, no. Meron na po talaga siya. Hindi na po maiwasan, lalo na po rito sa hindi naaarawan kasi hindi po siya nainitan. Pero sa gawi po doon, sa gawing may araw at naarawan po palagi, no, ah, hindi po siya nagkakasoprat pa. Pero dito po sa may gawing may puno na hindi masyado naarawan po, no, ah, nagkakameron na rin po pa isa-isang soprat. Ayan. Ngayon, ang papitas po natin ay ay pakyawan po, no, at ito po ay fifteen pesos per kilo. Ah, pag nakaisang kilo po sila, meron po silang ah, fifteen pesos. Ayan.
Ah, karaniwan po sa ngayon, pag mahal po ang Taiwan, ganun po ang ginagawa nila kasi sa panahon po ngayon, pag dumating po ang, ang oh, mga ten to ah, nine ng umaga, ah, medyo mainit na po ang panahon. Kaya ito, maaga po silang lumulusong para maaga rin po silang makatapos. Pero ngayon pong nagpapitas po tayo, ah, medyo umuulan po, ano. Eh, maganda naman po yung umuulan mga ka-agri para po kahit papano ay hindi po mahirapan yung ating mga mamimitas. Ayan. Ayun lang naman po ang sinishare po natin ngayong umaga, no? Ang pagpipitas po ng ating panan-, pananim na Taiwan. Ayan, i-share ko lang po din po pala yung ginagamit po nating, ah, fungicide na pinagsasalit-salit po natin. Ayan. Yung Cabrio, Mango Save, at yung Score po mga ka-agri, ano. Ayan. Yan lang naman po ang lagi po nating, ah, pinapanalangin na maging maganda po yung ating mga pananim. Oh. Ayan, mga ka-agri. Magandang umaga po at mapagpalang, ah, umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan, ayan lang po ang ating sinishare. Yung isa po nating bagsak na Taiwan. Mamaya isi-share ko naman po sa inyo yung isa Taiwan ko at panigang na tanim po natin. Yan lang naman po at magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. God bless.